Namatay ang isang grade one pupil sa isang pampublikong paaralan sa Dumalag, Capiz matapos umanong pagsusuntukin ng kanyang kalarong grade three pupil. Nagkaayos na ang mga pamilya ng dalawang bata.
Ang gusto ngayong sampahan ng reklamo ng pamilya ng biktima, ang pamunuan ng paaralan dahil sa umano'y kapabayaan sa insidente. Itinanggi naman ng punong guro na nagpabaya sila. Makibalita tayo kay Julius Belacaol ng G M A Iloilo.
Nakitang nakabulagta at halos wala ng buhay ang isang lalaking grade one pupil sa likuran ng isang pampublikong elementary school sa Dumalag, Capiz. Ayon sa ilang nakasaksing estudyante, nakita nilang naglalaro ang biktima kasama ang isang lalaking grade three pupil. Pero makalipas daw ang ilang minutong paglalaro, bigla na lang nag-away ang dalawa at nagkasuntukan. Una raw sumuntok ang biktima, pero hindi na ito nakapalag nang gumanti ang kanyang kalaro na tinulungan pa raw ng ilang hindi pa nakikilalang estudyante. Isa sa mga saksi ang pinsan ng biktima na nag-aaral din sa naturang paaralan.
Pagadto ko to ya gatapungulay na sandaya. Di yung pagkatapungulay ng dagalod si Gilmore sa sa kontra niya diyon nagtindog sa nagligid-ligid sa dayon sa ano basurahan.
Isinumbong daw ng pinsan ng biktima ang nangyari, pero hindi raw ito agad pinuntahan ng gurong pinagsumbungan niya. Kaya ang ina ng biktima, dismayado.
Nalainan lang sa buot ko kay ang balon nila nga wala, wala insured bata.
Isa pa katingalahan nga nagsugid gid ang hinablos ko nga nalipong atong bata ko sa likod. Ang balon niya pa nga dali lang.
Ayon naman sa isang guro, hindi sila nagpabaya. Ang isang grade two teacher nga raw na una nagkakita sa biktima, agad na tumawag ng saklolo. Paliwanag naman ng punong guro, hindi nila alam na naroon ang biktima dahil hindi naman ito pumasok sa klase kahapon nang mangyari ang insidente.
So kung, kung nabalaan sang teacher niya, kag present siya, it's the obligation of the teacher nga isi to it nga pabalikon siya. So paano niya ma, makit, mapangita siya sang teacher na kay absent siya?
Namatay ang biktima bago pa umabot sa klinik ng paaralan. Nakatakdang isailalim sa autopsy ang bangkay ng biktima para malaman ang ikinamatay nito. Sinisikapan ng G M A News na kunan ng pahayag sa harap ng kamera ang magulang ng grade three pupil na sinasabing nakaaway ng bata. Pero ayon mismo sa magulang ng namatay na mag-aaral, nakausap na nila ang pamilya ng nakaaway ng biktima at nagkaayos na raw sila. Ang gusto nila ngayon, sampahan ng reklamo ang paaralan na nagpabaya raw. Ayon sa DepEd, iimbestigahan muna nila ang nangyari. Nangako naman ang pamunuan ng paaralan na magbibigay ng tulong sa pamilya ng biktima. Inaalam din kung anong gagawin sa mga mag-aaral na nasangkot sa gulo. Julius Belacaol, nagbabalita, Pilipinas.